Ano ba yung sikreto? Bakit napakasarap at pinipilahan yung iyong parisan?
Yung sikreto ko talaga ganda, pero nilabas ko na, kaya pinagkaguluhan na ako. Dati yung ganda ko nakatago, ngayon nilabas ko na talaga siya. Yan ang sikreto ko.
Ayun.
Alam nyo ba guys na nandito ako sa JW Diokno Boulevard, Pasay City, beside GSIS. At para balikan si Diwata na mala artistahin na. Na mula noon na hanggang ngayon dinudumog at pinipilahan pa dahil nagtitrending pa rin. Na dahil bukod sa maraming bagong pagkain siya ngayon, may bagong pwesto at malinis at mas pinalaki pa. At sobrang sulit at mura pa din. Tapos ang maganda pa dito eh mas maluwag pa yung pwesto niya, tapos wala nang cleaning ngayon at may parking space pa. Tapos ganun pa rin, 24 hours pa rin sila open every day. At yan, ang kasama natin si Master Estong, peace daw sa inyo. Eto nga, dumating nga kami 7 PM, dinner time na, ang haba na ng pila. At syempre, pumila na rin ako. Eto naman yung bago sa menu ni Diwata na kung tawagan Siken Joy. Sabi nga nila eh, hindi nga daw to nahuhuli ang lasa nito sa mga sikat na mga Chicken Joy. At mas lalo akong na-amaze nang malaman ko, nakaka 100 kilos pala sila na bebenta sa isang araw. At kung minsan pa nga daw eh, kinukulang pa. Tapos eto pa yung isa sa kanila na buto-buto with bone marrow. 160 lang to, may kasama ka pang only rice, tapos isang soft drinks. At tingnan nyo naman yung serving nila guys, sobrang dami at ang lalaki pa. At syempre, ang hindi mawawala yung nagpasikat sa kanya na only taba niya. Nasa halagang 100 pesos lang eh may overload pares ka na na may kasamang lechon. Lechon kawali, only rice at isang soft drinks. Meron silang dalawang klaseng pila dito, yung sa kanan eh yung overload pares at dito naman sa kaliwa eh yung Siken Joy. At kung wala ka namang cash, meron silang GCash na pwede kang magbayad. Abi ano, nakaka-inspire talaga si Diwata. Nakaka-proud isipin na dahil sa pagsisikap niya eh naging successful yung business niya. At siya din ang nagpapatunay na hindi hadlang ang kahirapan para sumuko sa mga hamon ng buhay. Okay, finally, eto na yung order natin na Siken Joy na 120. Grabe, ang laki at napakasulit at may kasama pang only rice at may soft drinks pa. So eto yung dinayo natin na bago niya sa menu na Diwata Siken Joy. Sobrang nagtitrending to ngayon kaya check natin. Sulit ba talaga yung 120 natin? Okay, food check na natin yan. Para sa inyo po ang una kong subo, yan oh. Solid yan guys. Grabe, crispy. At sobrang malasa siya, parang kumain ka sa fast food, ganun yung level niya. Good sa akin to, quality. Tingnan nyo naman guys, yung laki na ng mukha ko sa laki. Not bad sa 120. I-try naman natin sa may kanin. Hindi lang dyan nagtatapos guys, only sabaw din to. Sulit diba? Kaya saan ka pa? O diba? Hindi ko masubo sa laki. Oh, tingin ka din.
So ayun, kung gusto nyo pong pumood trip, check out nyo na dito kay Diwata Pares Overload. Located po sila sa JW Diokno Boulevard, Pasay City. Tabi lang po ng GAIS. At sobrang dali lang po nilang makita kasi along highway lang po sila dito sa Diokno Boulevard. So ayun, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, hanggang sa muli. Aky Cabuhat. Peace out, all good, gang gang. See you sa next vlog. Bye.
Sipag magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikab. Ganong katamad, sa bayabas pa magaling magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sabol sa mawala ka na nakakapkap. Clap, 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 ang hilig mo sa teka muna. Kaya imbis sa lapian nakuha mo muta. Punto ko sana makuha, na baka sa kakahiga mo ay diyan ka makuba. Ano?